Ay, eto huli natin yung susubo ah.
MAYOR! Kaway! Woo! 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 Dali, easy! Oh, video. Girls. Shannon. Hello.
Ano ba yan?
Lula.
Uy, kasya ito sa'yo.
Saan? Oo, unti lang kakainin ko, ay. Oh. Boom.
MAYOR, sa akin, MAYOR! Uy, MAYOR! Uy!
MAYOR! Una.
Uy, ano ba yan?
Andre.
Oh, eto.
Oh.
Oh. Dali lang. Dali lang.
Oo, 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 oo.
Dito, dito. Kami, kami. Uy,
Oh, ito, pagkain.
Next, next.
Dito pagkain. Pagkain.
Sa amin. Sa amin. Pagkain, pagkain.
Pagkain, Ador.
Pagkain, oh, pagkain. Pagkain.
Pagkain.
Pagkain, ito pagkain ng mga mayayaman.
Ito, ito.
Ito.
Pagkain ito ng mayayaman. Mayayaman.
Pagkain ng mayayaman.
Kami naman. MAYOR sa MAYOR naman. Ito yung pagkain namin.
Lasing, oh. Oh. Lasing.
Uy, wala na. Uy, ano ba yan? Base, Uy, wala, wala.
MAYOR.
Tago ba yan?
Rico.
MAYOR.
MAYOR Kurakot. Ubusin ko to.
Manalangin tayo.
Pinas.
Ay, babae, oh.
Ito, madilim eh.
Oh, si Mayor, si Mayor.
Lasing. M V P Boyet.
Nahati ko lang.
Ador is in the house.
Uy, bigyan mo kami. Uy, na lang. Sige, manalangin kami.
Ay, manalangin.
Secure. Secure.
Namin tinapay.
Sige. Ikaw na lang.
Uy, mga kamay. Uy, baba mo kamay mo. Uy, baba mo yung kamay nyo. Baba, baba. Uy, kamay. Baba nyo.
Ayun, ayun.
Oh, Ador, ikaw bahala.
Uy, mamaya na. Gutom kami.
Sardinas.
Pangmayaman.
<laughs> Pagkain na mayaman.
Sabaw ah.
Oh, yun, yun. Lagyan mo daw sa bawo.
It's not sabaw, it's sauce. Yeah, it's sauce.
Sauce.
Yes, sauce. Amen.
Amen. Amen.
Hindi pa tapos. Wala pa tayong ulam eh. <laughs> Sablay kayo eh.
Walang niya ka kasi gumaganyan.
Up!
Yun no!
Up! Up!
Oy, video si Mayor, si Mayor!
Oy!
Si Mayor! Si Mayor!
Okay.
Si Mayor, si Mayor!
Secure!
Secure! Mayor!
Mayor!
Kakadayain ah!
Yor, tingin, Yor! Tingin, tingin!
Saan dito? Dito, dito, dito!
Oy, sa amin, oy!
Dito! Uy, no, kasi nababoy mo eh. Kaya dur, kaya dur, kaya dur! Pa ako, kakain na ako.
Ari, pamalo.
Kain na tayo!
Ugi ko to.
Ano, wala yung manok ang puta, Dayano.
Gago, kinuha ni Ador.
Dadaan na, wala nga yung akin eh.
Tangin na mo, kinain mo na eh. Siyempre, talagang mawawala.
Mmm!
Ang nadudado talaga to.
Uy!
Gago siya to, magnanakaw eh. Binalik.
Akin dito, akin dito! Mayor, wala, wala na tayo yung manok. Pwede na, pwede na. Sausawan dyan.